Mamasuhin na.
Passable ito, na-discover na mga ano to. PCSO ito, SM na yan, oh.
Ah, ito pala. Parang napakabilis na lang, sir, no?
Actually, clear na namin yan. Binuksan na rin namin yan ng looban niya kasama ang LGU.
Sasakay dito na mga kariton, no? So, dito tayo sa kahabaan ng Visayas Avenue. Sama natin ang Team Scope sa pangunguna ni Sir Richard Apoderado. Kaya ito yung mga parang kalakal na ata ito, mga kasama.
Ito, access road yan eh.
Ah, ito po, sir.
Oo, access road yan. Pag ito naging passable ito, na-discover na mga ano to. PCSO ito, SM na yan, oh.
Ah, ito pala. Parang napakabilis na lang, sir, no?
Actually, clear na namin yan. Binuksan na rin namin yan ng looban niya kasama ang LGU. Ayan, nakikita nyo naman, oh, nag-obstruct sila along the road mismo.
Kung ito, sir, ay magagamit na kalsada, parang napakabilis, no?
Access road to. Actually, this is access road. Hindi lang nadidiscover pa ng iba.
Yun, sana malaman ito ng mga taga Quezon City, you know?
Ang labas nito, SM. Gusto nga namin ito madaanan na madaanan para ma-maintain na yung mga nag-obstruct sa road para malinis na once and for all.
Oh, yun, mga kasama, at na merong parang isang daanan dito na sana mabuksan, no, na nabanggit ni Sir Richard. Alam naman natin na bawal ang kariton sa mga avenue. Ito kagaya nito, Visayas Avenue. So bawal sila rito. So kaya inuubos yung mga kariton, mga kasama. Eh, yung makompromiso yung mga motorista. Halimbawa, sila yung madisgrasya nitong nakakariton o sila yung makadisgrasya, eh yun ang iniiwasan ng MMDA. Siyempre, wala kang kalaban-laban, mga kasama, pag ikaw eh nadisgrasya ng kariton na ito. So yun, good morning nga pala, no? Shoutout pala kay Rafa Poderado, kay Ma'am Miriam Marquez sa New York, kay Ma'am Leslie ng Japan. So yan, yung mga magpapa-shoutout, comment lang po kayo para mabati ko naman po kayo. Ayun, saktong-sakto, may mga basurero, mga kasama. Yung mga naiwang basura dito ay mapapahakot ng MMDA. Yan, sila na po yung bahala rito.
Ay, patay ka rito, karga nyo ha. Padaanin mo to.
At ito sa taga ano na, taga Quezon City na. Yan, protector of life and environment, siyempre, no?
Tulungan nyo magbuhat ng kariton. Ito kariton, ang tulungan nyo sa para ano.
So, kita niyo yung pinsala na nadudulot ng mga magkakariton na yan. Namumulot sila ng basura. Tapos, iniiwanan lang nila kung saan-saan. Mga apektado rito, yung mga residente, no? Mga kasama, at saka yung mga motorista. Ayan, at kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan, pasubscribe na lang po si Kuya Goods. At syempre, pahit na rin ang notification bell para lagi kang update sa ating mga video. Ayan, sana hindi umulan mga kasama, no? Para maganda ka rin coverage natin. Ayan, sunod ulit tayo sa team ni Sir Richard, mga kasama. Parang may tatanggalin silang signage dito, no? Itong signage na yan, no? Ang paliwanag dito, masyado pang maaga yung pangangampanya nila. So, hihintayin muna yung declaration ng COMELEC para mag-start sila ng mga ganyan. Eto, kinumpiskate tuloy yung lamesa ni ate. Gawa ng dati, kung napanood niyo yung last video natin, eh, na-operate na to eh. Ang nagiging problema lang, mga kasama, eh, paulit-ulit silang naglalagay sa mga bangketa. So, yun. Ito, sa area ng Shorthorn, no? Corner Aberdeen. Yung mga ginagawa nilang private parking, no? Yung ginagawa nilang pagtatali rito ay isang bawal din, no?
Yan, kasi ang sabi ni Sir, ang paliwanag niya dito, ito ay government control area na. Gawa ng ang property line nila eh doon lang nakakasakop, yung pinaka-end. Pero ito eh, sa gobyerno ito. Sa gobyerno na ito. Basta lumagpas sila sa property line nila, eh kailangan i-clear yan. Dahil kailangan gamitin ito ng taong bayan as a daanan. Pero kung sasakupin nila ito, hindi po maaari. Yun ang paliwanag ng MMDA, lalo na ni Sir Richard. At ito, kumpiskado nga. Dito sa waiting shed, mga kasama, eh, parang tataboy sila rito. Yan, pinapaalis sila rito. Di tayo makalapit gawa ng may mga bata, no? Bigyan natin ng privacy yung mga bata. So yun, talagang kailangan nilang umalis dito dahil pag hindi sila umalis dito, mga kasama, eh, hindi pwede dahil hindi rin naalis si Sir Richard hanggat hindi sila umaalis dito.
Pati yung mga bata, iniiwan nyo na dapat sa bahay yan. Sige, sige, patutulungan ko na kayo. Nasa waiting list kasi kayo.
Kaya medyo malayo tayo, no? Iwasan natin yung makuhanan yung bata, mga kasama. So yun, at tinataboy sila palooban kasi bawal sila sa may kalsada, lalo na dito sa may short horn.
At andun na yung mga illegal dwellers, no, mga kasama. Ito, yung nakaharang dito na parang wire mesh, no, ay sasakay din yan. Gawa ng yung sidewalk, eh, inakupa na nila. At yung signage, no, babaklasin na rin. Ayun, sinisira na ni Sir Julius. Oh, mamasuhin na.
Bawal ang puno sinusugatan. Ito pare, maso, maso.
At kita niyo naman, no, kahit napaka hirap yung mga trabaho nila, pero ginagampanan nila. Yon. Marami tayong nakikitang ano, no, comment, marami tayong nababasang comment mga kasama na yung gloves ng team ni Sir, no. Sa mga ito mahirap kasi ano eh, baka sabihin niyo naman si Kuya Gus, sa mga gusto na magbigay ng mga gloves yun. Sabi lang po kayo, comment lang po kayo, maparating natin yan sa team ni Sir Richard.
Puno, bawal sugatan. Bawal sinusugatan ang puno.
Ayun, at narinig niyo yung sinabi ni Sir, bawal niyo sugatan ang puno. Kasi may batas na nakakasakop pa rin dyan sa mga ganyang bagay.
So, yun, clear na, no? Maganda na tignan, wala nang obstruction. At talaga namang ang galing. Yung nandito na, yun, yung parking post. Nilalagay nila rito ay bawal din, no? So, yan. Kukunin pati yung halaman. Yan, tandaan nyo, no? Basta sidewalk, huwag niyo pong lalagyan ng mga halaman. Dahil pag nadaanan yan sa oras ng operation, eh, for sure, masasakayan. At ayun, binalik doon sa may sa looban, no? Kasi dito na nilagay sa may daraanan ng tao. Ang problema dyan kasi, eh, obstruction. Siyempre nga naman, baka makadisgrasya, eh, delikado. At eto, nakasama, yan, may sasampa rin. Isang signage, no? Nasa bangketa, ayun, may sasakay. Eto mga kasama, medyo mga barbed wire na, no?
Ha?
Medyo delikado. Pero,
Muna ha, kung kaya, kung hindi naman, hindi natin umpisa. Pag inumpisa natin ito, tuloy-tuloy ito. Kaya putulin, hindi. Ano? May lagari pa tayo. O, babalikan natin.
ayun, babalikan to mga kasama. Sa susunod na schedule.
Ito, makakasukat ito. Ito na lang muna tanggalin nyo.
Ito lang yung barbed wire. Kasi delikado, no?
Ito, barbed wire. Masusugatan na naglalakad ito.
Oo, napakadelikado nito mga kasama.
Manipis pala itong mask na to. Pag nagsalita ka, akala nila ka.
Ano dito baka makasugat pa.
Kung ikaw magdadaan dito, talagang masusugatan ka, lalo na kung halimbawa dalawa kayo nagsisiksikan, yung braso mo lang mga kasama maaabot ng barbed wire eh. Doon pa lang sa konting gitgitan na yon, sugat na yung braso mo.
Fencing yan, pang galaw. Pang magnanakaw nga yan.
At eto, mga kasama, i-schedule yan na, ano, na tanggalin. Hindi naman na basta-basta iiwanan yan eh. Hindi basta-basta pababayaan nila si Richard. At ito, yung parang ginagamit sa PLDT ata to, no? Hindi tayo kakamali. O kaya, comment kayo kung halimbawa alam niyo itong mga gantong bagay. Comment po kayo para masabi natin sa mga viewers natin. Kaya detalye para hindi masyadong delikado.